Umaani ng samot-saring reaksyon at komento mula sa mga netizens ang panibagong haircut ng actress TV host na si Kim Chiu sa pagsalubong niya sa kanyang kaarawan. Pinusuan at napawaw ang maraming mga netizens sa short hair ni Kim Chiu na ibinahagi mismo ng aktres sa araw ng kanyang 34th birthday nitong April 19, 2024. Sa caption ni Kim Chiu kalakip ng kanyang ibinahaging video kung saan ibinida niya ang kanyang short hair, inilahad niyang as she's a year older, nagiging braver, stronger, smarter, wiser na niya. Pinasalamatan din ni Kim Chiu ang lahat ng mga hindi nakalimot sa kanyang special day na bumati sa kanya via social media at mga personal messages. A year older, braver, stronger, smarter, wiser. Thank you for remembering my special day, and thank you for all the lovely heartwarming greetings you sent me here on social media and through personal messages. It made my heart smile a little extra today. Kaagad namang bumuhos ang mga komento ng mga pagbati at papuri para kay Kim Chiu sa comment section ng kanyang post, nangunguna ang mga kilalang malalapit na kaibigan ni Kim Chiu sa showbiz. Sa kabilang banda, marami naman ang naghinala na may kaugnayan ang pagpapaputol ng buhok ni Kim Chiu sa naganap na hiwalayan nila ng kanyang dating boyfriend na si Xian Lim. Naniniwala kasi ang ilang mga netizens na kapag nagpaputol ng buhok ang isang babae o binabago nito ang kanyang hairstyle ay pahiwatig na tuluyan na itong nakapag-move on sa nagdaang hiwalayan. Dahil dito, marami ang nag-iisip na tuluyan nang nakalimutan ni Kim Chiu ang kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim at handa na itong pumasok sa panibagong relasyon. Sa ngayon ay marami ang nagsiship kay Kim Chiu sa kanyang leading man sa Linlang at seryeng What's Wrong with Secretary Kim na si Paulo Avelino. Bukod kay Paulo Avelino, tila nagbabalak ring mangligaw kay Kim Chiu ang isang Cebu-based lawyer na naging searchy sa segment na Especially For You na si Attorney Oliver Moeller. Ano ang say niyo sa balitang ito?